Hey, oh, what's up, what's up? Kumusta mga kolaks, mga guys? Andito kami ngayon sa Guilbert's Place. Dito kami magla-lunch with my family and my wife. Kagagaling lang namin sa church. And titignan namin kung masarap yung pagkain. Tara, let's go! Tara! Yeah. Walang tao. May bakante pa? Pass daw. Dito kami magla-lunch with my wife and nanay and tatay. Yan. So,
Sa taas tayo. Maraming customer sa baba, kaya sa taas tayo.
244.
Sa may dulo tayo, doon sa dulo, doon, doon. Dumadami na din ang tao, pero ang laki ng space ah. Laki.
Laki.
Ano gusto niya, tilapia? <laughs> Tilapia na nga iwanan natin dun.
Ganda ng CR nila oh. Oh, napakalinis na. Galing. Oh, pati yung hugasan nila oh, napakaliwalas, ang linis din.
Yan, nandiyan na yung juice na. Oh, may pa-lemon, may ano pa. Pa-cherry.
Hindi pala ako nag-order ng chicken na ito. Chicken? Amen?
Ayan ang drinks nila. Wow.
Uy!
Wow, may papayong pa. Ups, ayan na yung crablet. Yo!
Oh, yeah.
Wow.
Nice.
Appetizer. Mga gutom na, mga patay gutom.
Kaya nga crab.
Testing nga kung crispy, testing.
Dip it and dunk it.
Ay, nakain na sa kubo.
Malutong. Pwede ah. Parating na yung ating kanin. Yeah. Java rice. Wow.
Mixed vegetable.
Veggies. And wala pa yung pusit, no?
Pusit na lang.
Pusit.
Yeah.
Ulala, panalo, sarap. Ang sarap ng palaman nyo, may labanos, kamatis, sibuyas. Winner!
Sarap din yung pusit.
Ha?
Sarap.
Nasimot ang mga pinggan.
Yan, mga busog na.